So what's up mga guys? Reaction video ulit tayo sa full speech ni Attorney Senator Rodante Marcoleta doon sa Bukidnon. So this is a courtesy video for Engineer Berto YouTube channel. So let's watch it.
Isama natin yung mahigit na four hundred offices na meron ding confidential funds. Para parehas ang laban. Hindi mabuti, hindi mabuti na isa lang ang tatargetin mo. Isama mo lahat yung four hundred. Para sa ganun, walang personalan. Alam na po ninyo ang dahilan kung bakit ayaw nila. Gusto nilang tanggalin ang Vice President. Interesado sila na mawala ang Vice President sapagkat siya lamang ang makakalaban nila sa susunod na presidential election. Nakakita na naman ako ng napakaraming tao na kapag tinitingnan mo yung mga muka, nasasalamin ko din ang nilalaman ng kanilang puso. Tapat na tapat. Malayong malayo sa mga kasama ko sa House of Representatives. Doon, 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 kunwari nakangiti sila sa'yo.
May commercial pa. <laughs>
Kunwari lang nakangiti. Pero yung nilalaman ng puso, walang laman. Kasi po, sinasabi ko sa kanila, maraming mali ang ginagawa natin. Dapat ang gawain natin, ibase natin sa ating mga tuntunin. Meron tayong house rules and regulations. Kagaya ng ginagawa ninyo sa ating Vice President. Ang ating Vice President ay ibinoto ng mahigit na thirty-two million Pilipinos. Inimpeach nila yung Vice President. Walang basihan ang impeachment. Bakit po?
Sabi po nila, meron daw problema sa pagkakagasta ng pondo ng opisina ng Vice President tungkol dun sa confidential funds. Yun po ang kanilang sinasabi. Yun po yung aligasyon. Sabi ko sa kanila, o sige, gawin natin. Pero isama natin yung mahigit na four hundred offices na meron ding confidential funds. Para parehas ang laban. Hindi mabuti, hindi mabuti na isa lang ang tatargetin mo. Matalino ang mga Pilipino. Lalo na yung mga taga Valencia, Bukidnon. Sabi ko, mahalata tayo ng taga Bukidnon sapagkat name-personal tayo. Isama mo lahat yung four hundred. Para sa ganun, walang personalan. Hindi po nila alam. Ayaw po nila. Alam na po ninyo ang dahilan kung bakit ayaw nila. Gusto nilang tanggalin ang Vice President. Interesado sila na mawala ang Vice President sapagkat siya lamang ang makakalaban nila sa susunod na presidential election. Iyon. Akala naman nila, maloloko nila yung taga Valencia Bukidnon. <laughs> Salamat po sa pagkakataong ito na binigyan niyo ako ng pagkakataong magkita-kita tayo. Alam ko po ang karamihan, kung hindi man lahat, ay miyembro ng Kaibigan, Brotherhood Christian Association, Incorporated. Alam ko po ang inyong pinanggagalingan. Ang Brotherhood po, malalim ang kahulugan. Pag sinabi mong brotherhood, nandyan ang pagkakaisa. Nandyan ang pagmamalasakitan sa bawat isa. Nandyan ang pagtutulungan sa bawat isa. Alam po ninyo, merong nakasulat sa Biblia. Awit, versikulo one hundred thirty-three, one thirty-three, Kapitulo uno. Ano sinasabi doon? Masdan ninyo, masdan ninyo, na pagkabuti at pagkaligaya sa magkakapatid na magsitahan sa pagkakaisa. Nakasulat po sa Biblia. Brotherhood, kapatiran, pagkakaisa.
New Drumstick Saucy Classic.
Iyan po ang kailangan ng bansa para umunlad ang Pilipinas. Hindi kaguluhan, hindi kaguluhan. Kaya gusto kong pumunta dito sa Valencia kahit malayong malayo sa aking pinanggalingan. Sapagkat dito makikita natin ang kahulugan ng pagkakaisa, ng pagmamahalan at pag-iibigan sa bawat isang Pilipino. Hindi kagaya, hindi kagaya ng gustong mangyari ng aming leader sa House of Representatives na nanggaling lang sa Tacloban. Ang gusto niya, ang gusto niya, tanggalin niya ang Vice President. Kinasangkapan niya, kinasangkapan niya ang mga representatives. Mahigit na two hundred ang pumirma. Hindi, hindi nila kayo kinonsulta. Hindi man lang sila nagtanong sa inyo. They owe it to the people. Kailangan nilang konsultahin kayo sapagkat napaka-importanteng issue to. Tatanggalin mo ang Vice President nang hindi mo kukonsultahin ang iyong mga constituents? Hindi pwede yun. Pumirma sila nang hindi kayo kinukonsulta. Alam ninyo kung bakit sila pumirma? Alam na ninyo ang dahilan. Matalino ang taga Valencia Bukidnon.
Sa Biblia, meron pang binabanggit sa tunay na magkaibigan. Alam ni Pastor Dan ito. Si Jonathan, anak ni Haring Saul, kaibigan ni David na naging hari ng Israel. Itong dalawang ito, si Jonathan at saka si David, B F F. Magkaibigang magkaibigan, sanggang dikit. Ganun dapat.
Ayos.
Ganun dapat tayong Pilipino, nagmamalasakitan. Alam niyo, nung mamatay si Jonathan sa labanan, umiyak si David. Yung anak, yung anak ni Jonathan, kinupkup niya. Ganon ang pagkakaibigan. Dapat sana pumunta rito eh, yung aking mga kasama sa House of Representatives. Para makita, para makita nila ang tunay na kahulugan kung ano ang kaibigan at kung ano ang brotherhood. Darating na naman po ang eleksyon. Lalapit na naman sila sa inyo. Lalapit na naman po sila sa inyo. Dala-dala po yung A I C S, yung AKAP, yung TUPAD.
Ayos ah.
Bakit? Ang
Tuwang-tuwa si ate, oh. <laughs> Kitang-kita yung itsura niyo. Tingnan natin, back natin.
mamamayan,
Back natin. Ayun, tuwang. <laughs>
Ayos ah.
bakit? Ang mamamayan ba ng Valencia Bukidnon, ang katapat niya ay konting perang ibibigay sa kanya? Kaya bang tapatan yung dignidad at karangalan ng mamamayan ng Valencia Bukidnon? Kaya bang pasayahin lang kayo sa isang araw? Pagkatapos yung lahat ng araw, malungkot na kayong lahat. This is not how to govern the country. Hindi ito in governance. Hindi tungkulin ng congressman o senador na siya mismo ang magdala ng A I C S, ng AKAP, ng TUPAD. Kayabangan po yun, pagpapasikat yun.
Hindi dapat mangyari yon. Kasi ang akala nila, pag inabutan po kayo ng konting pera, parang utang na loob nyo sa kanila. Hindi po ganun eh. Dapat kasi hindi na pinadadaan sa mga congressmen para hindi sila makapagyabang, para hindi nyo tanawin ng utang na loob. Kung ako lamang ang masusunod po, total konting pera lang naman yun eh. Magsakripisyo na tayong lahat. Pag lumalapit si congressman o kaya si senator, kandidato, kandidato, kung, kung kaya ninyong gawin, huwag na nating tanggapin. Kung kaya, ha? Kung gusto niyong tanggapin, tanggapin niyo. Total sa inyo naman yun eh. Pero huwag kayong magpapasalamat sa kanila dahil pera ninyo yan. Hindi nila pera yan. Hindi galing sa bulsa nila yan. Ngunit, ngunit kung kaya ninyong huwag tanggapin. Halimbawa, ina, ma'am, halimbawa, inaabot niya sa'yo. Sinabi ni ma'am, Kong, sa'yo na lang yan. Hindi mo kayang bilhin ang aking dignidad. Alam po ninyo, parang sampal sa mga mukha nila yun. Sapagkat nung inimpeach ang Vice President, hindi ka man lang nilapitan. Bakit? Gusto mo bang i-impeach ang Vice President? Ayaw mo eh. Pero siya gusto niya sapagkat alam na ninyo magkano ba ang dahilan. Magkano? Napakarami pong problema ng ating bansa. Baka hindi ninyo alam, pero alam ko, alam na ninyo. Ang presyo po ng pangunahing bilihin sa ating bansa ngayon, lalong-lalo na ang pagkain, napakataas po. May nangako dyan na twenty pesos per kilo.
Start making money? Well, initiate an automated trading app with just a click. Here you can see the first two.
Ano? Uy, pabalik-balik na yung mga senador nila. Yung iba, dalawang beses nang bumalik sa Senado. Yung iba, tatlong beses. Yung iba, apat na beses nang bumalik sa Senado. Bakit ganito ang kalagayan ng bansa? Pagkatapos, haharap na naman sila sa iyo. Anong katwiran? Anong katwiran? Anong gagawin mo? Pang-apat mo nang balik ito?
Alam po ninyong ang kalagayan ng Pilipino ngayon, sixty-three percent ng ating mamamayan ang nagsabi, mahirap po kami. sixty-three percent. Ang katumbas po nun, eighty-seven million Pilipinos. Bakit po nangyari? Ito ang pinakamataas na pagsasabi na sila'y mahirap in twenty-one years. Pagkatapos, haharap na naman sila sa inyo. Haharap na naman sila sa inyo. Sus Mariosep naman, hindi pa. Haharap ka na naman sa akin? Eh talaga pong ganun ang... Ano ba, anong gagawin? Anong gagawin nila? Ang kuryente sa bansang ito ay pinakamataas sa buong Asya. Ang layunin ng batas na ginawa noong two thousand one, two thousand one nung ginawa yung EPIRA, ito yung batas sa kuryente, twenty-four years ago. Dalawamput apat na taon nang nakararaan, ano po ang pangunahing layunin kung bakit ginawa yung batas na yon? Ibigay ang kuryente sa mamamayang Pilipino sa murang halaga. Yon ang pangunahing layunin. After twenty-four years, kabaligtaran ang nangyari. Pinakamataas sa buong Asya ang singil ng kuryente sa ating bansa. After twenty-four years, walang nangyari. So in twenty-four years, there is a continuing violation of the law. Bakit? Wala pong nagbabantay. O yung mga binoto nyo sa Senado, bakit hindi nyo tanungin? Senator, hindi ba, hindi ba ginawa na po nyo itong batas na to twenty-four years ago? Ang layunin pala eh, ibaba ang kuryente. Ano ba yung mura sa Bisaya? Barato! Barato. Barato ba ang kuryente? Sa Valencia, Bukidnon? Oh. Oh, eh bakit hindi natin tanungin? Lalapit na naman sa inyo eh. Ha? Oh, eh may dala-dala namang akap eh. Oh, hindi na kayo magtatanong, may akap eh, ha? A X. Tupad. Wag po, wag po. Meron kayong kapangyarihan, palitan natin ang sistema. Palitan natin ang sistema.
Alam po ninyo, nung ako'y inimbita ng isang asosasyon, kung tawagin ay Filipino Inventor Society. Marami na po ako napuntahan ng mga organisasyon. Maraming marami na po. Pati po yung organisasyon ng mga midwives, yung mga hilot. Kinausap ko na lahat yan. Ang hindi ko na lang nakausap ay yung asosasyon ng mga punerarya. Pero kung iimbitahan nila ako, pupunta ako, pero pasasama ako kay Pastor Dan. Bakit ko po binanggit yung asosasyon ng Filipino Inventor Society? Kasi po, ang dami pa lang lang na-imbento. Sila pa lang naka-imbento ng karaoke. Sila pa lang naka-imbento ng yoyo. Sila rin ang naka-imbento ng bamboo incubator. Yung unsinkable portable boat, sila naka-imbento, no? Yung three in one jeepney. Pati yung banana ketchup. Pilipino pa lang naka-imbento. Napakarami. Alam po ninyo kung ano yung nakalimutan nila na imbentuhin? Tinanong ko sila eh. Para hindi na kako nahihirapan ng mga kababayan natin tuwing eleksyon para piliin kung sino yung karapat-dapat. Kagaya ngayon, sa Senado, sixty-five ang kandidato, nag-withdraw na yung tatlo, sixty-two pa rin. Mahihirapan kayo ngayon, ang dami. Pero sabi ko sa kanila, kung naka-imbento sana kayo ng aparato, parang yung scanner, yung pag pumupunta ka sa airport, dadaan ka doon. Pagka tumunog yun, ah, teka, balik, balik. Sabi nung ano eh. Hindi pwede, balik. Kakapkapan ka lahat, di ba? Naka-imbento ka sana ng aparato na kagaya nun. Padadaanin mo lahat ang mga kandidatong senador dyan sa aparato na yan. O, ano sa palagay nyo? Yung aparato na yan, re-rejectin niya yung hindi qualified. Yun ang gusto kong aparato. Para, para wala ng problema. O, pagdaan ng mga senador ng administrasyon, ilan kaya ang marireject? Ilan po? Ilan? O, lahat, sabi niya. O, hindi ba madali ang trabaho natin? Yung aparato na yun, ilagay natin sa tapat ng Comelec. Dumaan lahat doon. Palagay ko, pagka kaming lahat ay dumaan doon, ang makadadaan lamang doon, yung kandidato ng P D P Laban.
So hanggang dyan lang muna tayo mga kaibigan. Yan po yung naging full speech ni uh, Attorney Senator Rodante Marcoleta doon sa ginawa niyang speech sa Bukidnon. So kung nagustuhan niyo yun mga kaibigan ay please subscribe to Alfren Aiza T V para maging updated po kayo sa mga bago naming videos at reaction videos na nilalabas everyday. So maglalabas na tayo ng mga reaction videos tungkol sa nangyayari dyan sa Pilipinas. Okay? So, thanks for watching and see you in our next video.